O Panginoon naming Diyos, Ikaw ang aming mabuting pastol, pinagiginhawa mo kami ng lubos, wala kaming pagkukulang. Pinahiga mo kami sa luntiang pastulan at pinapatnubayan mo kami sa tabi ng tahimik na batisan. Ikaw ang naging pastol namin ngayon. Madilim na lambak man ang tatahakin namin. Wala kaming sindak sapagkat kasama ka namin. Ang hawak mong tungkod ang siyang gabay namin. Panginoon, pinakamakapangyarihan at pinakamaawain, ipinagtatagubilin namin ang aming sarili sa iyo at sa salita ng iyong biyaya na makapagpapatibay sa amin at makapagbibigay sa amin ng mana sa lahat ng pinabanal. Hinihiling namin sa iyo na ingatan ang aming mga kaluluwa mula sa kasalanan, ang aming mga mata mula sa mga luha, at ang aming mga paa mula sa pagkahulog, upang kami ay makalakad sa harap mo sa lupain ng mga buhay. At sa maluwalhating pagpapakita ng iyong anak, aming Panginoon, naway kami ay iharap na walang kapintasan sa harap ng iyong presensya na may labis na kagalakan. Yumuyuko kami sa iyong trono ng may pusong nagpapasalamat sa pagtatapos ng araw na ito. Ingatan mo ang aming mga paa sa pagkatisod, ang aming mga puso sa kalungkutan, at ang aming mga kaluluwa sa kamatayan. Kami ay lumakad na kasama ni Jesus, at ang aming mga puso ay nag-aalab sa loob namin, habang siya ay nakikipag-usap sa amin sa kaibuturan ng aming puso. Hinihiling namin sa iyo na ilagay sa kaibuturan ng aming mga puso ang lahat ng magagandang aral na natutunan at mga impluwensyang nakaantig sa aming buhay ngayon. Naway maging mas matatag kami sa pananampalataya, mas marubdob sa layunin, at mas banal sa pag-iisip at damdamin dahil sa aming pakikiisa sa iyo sa araw na ito. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa kabutihan ng gabi at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan. Ibinibigay namin ngayon ang aming sarili sa iyo upang magamit mo ngayon ayon sa iyong nakikitang angkop.
Walang hanggang Diyos, Ikaw na po ang bahala sa aming mga katawan at kaluluwa sa madilim na oras ng gabi. Bigyan mo kami ng maayos na pahinga at tulog. At sa Kanya na makapag-iingat sa amin sa pagkahulog, at maghaharap sa amin na walang kapintasan sa harapan ng Kanyang kaluwalhatian na may labis na kagalakan, sa iisang Diyos na aming tagapagligtas, ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.